Hello everyone! Welcome sa aking channel. So, sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe and click the notification bell para updated din kayo sa aking mga bagong video. So, ngayon guys, ang topic ko ngayon ay sa paninda na nagsisisi ako kung bakit yun ang nabili ko. Dahil na, bukod sa maliit na ang tubo, wala pang laman yung ibang ano, wala pang laman. So, yan papakita ko sa inyo guys. So, ito. Bumili ako nito tatlo. At ito siya. Walang laman. At ang bili ko dito ay twenty-six fifty-five. twenty-six fifty-five. Pag ginawa mo siyang apat lima, parang nasa three, three pesos lang yung tubo mo na may centavos. three pesos lang. Tapos meron pang walang laman. So, ito siya. Tatlong balot yun. Lugi na. Maliit lang ang tubo mo. Tapos minsan natitira pa. Hindi pa siya fast moving. Lalo na ngayon, hindi siya mabili kasi nga mahal na. Kung itatatlo lima mo naman, lalong matumal yan. Kaya sa mga naliliitan sa tubo, advice ko sa inyo, huwag na kayo magdagdag nito sa inyong sari-sari store. Pero kung mabili naman sa inyo yan, go, go, go lang kayo. Sige. Ayan lang guys. So, thank you for watching.